Okay guys. Uunahin natin yung... Hoy, halika rito.
Hmm.
Sapatos mo to, oh. Halika.
Okay. Yeah.
Open tayo ng sapatos mo.
Naku.
Ah! Oh my gosh.
Ah.
Kasya kaya ito sa'yo?
Huh?
Kasya kaya ito sa iyo?
Oo. Akyat talaga.
Hala. Malaki palang thirty-nine.
Ang ayos. Ang ganda!
Ito mo yan. Ay, upo ka, baby.
Tignan ko.
Sapatos mo.
Yan kasya. Yan kasya.
Tayo ka nga.
Kasya.
Nga, tayo.
Makasya, oh.
Tayo ka muna, mag-medyas ka tayo. Tayo.
Hmm. Hmm.
Tayo. Dito ho. Ay, may lusot ko baga arian.
<laughs> Arian. May medyas ako.
Ito muna, sukatin mo muna. Kaya nga.
Uy, ayos kasya.
Luwag-luwag kunti.
Hmm?
Dapat pala thirty-eight ka lang.
Mm, mm.
Pero okay na, hindi na. Mag-medyas ka pa naman kaya hindi masyado malaki.
<laughs>
Nga, isa pa. Nga, ito nakashort. Ay, malapit, malapit na rin pala magkunti. Kaya isod-isod mo akong doon. Paa mo yan. Ganyan. Tapos lagay natin stretch. Ano?
Saan?
Kaya ba lagay natin ng papel na siya, karton.
Yung karton?
Oo. Lagay natin dito.
Bali na rin pa ako.
Saan ito? Kalikot mo man.
Mm.
Naman talaga. Dali. Sige, okay na yan. Malaki ang thirty-nine.
G.
Kaya okay lang yan.
J. Iba naman yung, yung tatanggalin natin.
Wait lang.
Ha, ha.
Malaki, malaki pa sa'yo, pero kasi na sa'yo. Mag-rubber ka lang muna. Okay, next, ito.
Akin?
Sa'yo, tag-isa tayo, ah.
Okay.
Dalawa to.
Tig dalawa. O, dalawa yung akin?
Dalawa, hindi. Di ah, isa sa'yo, isa akin. Green sa iyo, pink akin.
Oh.
Ano, alam mo kung ano to?
Sapatos.
Hmm?
Joke lang.
Ano, puro sapatos na lang tayo.
Hmm, tignan niyo naman.
Wait a minute. <laughs>
O, tubigan.
Uy. Ang laki.
Kalaking tubigan. Infinite! Infinite! Infinite!
Infinite.
Infinite.
Nakalaki nga. <laughs> Ay, sorry anak.
Laki. Infinite. Infinite.
Ano infinite? Saglit lang.
<gasps>
Oh, dali para na dali.
Nagparan na.
Bago magdating ang pasok ko niyan, kasya na sa'yo yung sapatos mo na.
Anyay!
Grabe. Grabe yung pagka-shield ba? Talagang ayaw na ayaw talaga ni Makan eh. Maganda nga eh. Para shield na shield. Oh, ito na.
Ano yan? Yung katunog na yan.
Straw niya yun.
Straw.
Straw.
Ah. Ayan, iyo, akin to. Hindi nabasag.
Wala kang basag to ah.
Ito.
Wait lang.
I, U, A, U, I, U, A, U, E.
Oh, dahan-dahan ah.
Oo.
Hmm. Magbubukas na rin daw siya ng parcel niya. Nag-order kami, nag-order ako ganito, but one by one. One by one, take one pala. One by one na naman kayo. Uy, kalaki. Hala, baby, ang laki.
Yung tanggal ko na agad akin.
Ay, laki oh.
Ayos.
Uy, dahan-dahan ha. Laki nga, oh.
Oh, kaya ko.
Ay, sticker. Sticker, huwag itatapon na, didikit-dikit yan.
Ah. Nga.
Nasaan yung stand mo?
Ito, sasabihin ko yung aking tubigan.
Tapos ganito siya guys, oh.
Ay!
Ito to. Oh.
Ako, ayusin ko akin.
Hmm.
Ayusin ko akin. Iyo, hindi pa.
Hmm. Ayusin ko rin akin eh.
Alam ko to.
Hmm.
<laughs> Hindi ko alam.
Ako nga rin, di ko alam. Ano ba?
Uh, ito ba yung sa dulo?
Hmm.
Ay, tuyo! Joke lang. <laughs>
<laughs> Akala ko yun na eh. Bibiyahin na sana kita eh.
Bakit?
Hindi ko alam eh. Ano ba to?
Baba.
Ano ba ito? Ito!
Hmm.
Yun. Gaya mo ako.
Ano daw?
Ito.
Hmm. Ganyan.
Ayun, ito.
Tapos, ganyan.
Huh?
Di, meron pa eh. Ano to?
Huh?
Ah, ito ata yun.
Yun, ang ganito.
Ha?
Hmm.
Ito. Hmm. Ganyan.
Ay, kahirap.
Ito na, nakukunahin.
Hmm?
Ito na.
Um,
Oo, di ba? Oh. Aha, aha. Tama ba to?
ano to?
Ha?
Gaya mo, gaya ko na yan.
Hindi ako marunong. Ay, hindi pwede eh. Kasi isisip-sip nga tayo eh. Mali. Ay, alam ko na. Ah, ganyan muna. Tapos, ay, ganito. Ay, putris na yan. Hindi ko na marunong. Mamaya na lang.
What?
Hmm. Pero nagandahan ako malaki.
Ano ba?
Si Papa mo na lang mag-ayos mamaya pag uwi.
Ano yan?
Masira! Huwag mo nang kunin. Tapos ito. Parang sukat ko lang to eh. Kanya. Ay, oo nga. Kas kasukat ko na pala to anak. Oh.
Hmm?
Oh.
<laughs>
Try lang naman. Adamot mo. Testingan lang eh.
Taika.
Okay na to. Pampasok na.
Huh?
Pampasok. Tapos, order na lang tayo ng pang ano.
Mm-hmm.
Takpan mo. Mamaya mo na kasi assemble si Papa na lang mag-assemble. Hindi natin alam yan.
Ayan.
Baka masira pa.
Ayan.
Oh, ngayon, matagal pa yung pasukan, itago natin muna. Kasi lalaki pa naman yung paa mo. Mahaba pa yan. Mabilis lang mahaba. Ito, ingatan mo to ha.
Ano, ano to?
Madali ito magasgas.
Ma, ito. Ano to?
Pinakaguma niya yan para hindi ma... Ayan mo si Jan. Bayan mo lang. Size thirty-nine, two thousand twenty-three.
Mm.
Guys, alam nyo kung bakit ito napili ko na orderin? Kasi nga, in case na magtakbo-takbo man siya doon sa school, ma mapako man siya, hindi agad-agad kasi matigas oh. Mahal man pero sulit naman. In iwas naman yung talampakan ng anak niya.
Last. Ano kaya to?
Mm.
Dahan-dahan na anak ha, baka mabasag yung mga tumbler natin.
Hindi.
Ah, ito.
Ito ba yun?
Hmm?
Hmm.
Anak, si Papa na sabi niya, kulit-kulit naman ng batang to.
Bata ako?
Ay, hindi, matanda.
Uh,
Ah, classic yan.
kala ko, bata ako. Awam ako.
Hindi, bisa ito yung bilog.
Yan, kalaki-laki ng tubigan mo. Lulunod ka na ni mama mo dyan.
Ah.
Wala na.
Meron rin si mama eh.
Kaya nga, ilulunod ka na dyan ni mama mo. Lunod ka na dyan.
Ah, inom ka, ganito.
Pag uwi, basag-basag na.
Magaganito ko.
Malutong to eh.
Inumin mo pala.
Ingatan mo ito, anak ha.
Diyos ko, kalaki-laki.
Mainumin mo lang pala to.
<laughs>
Oo, oh, sabi ko sa'yo, matigas eh.
Oo. Tsaka malaki sa kanya ng gano'n.
Ayan.
Sabagay, matagal pa naman.
Kaya dyan na lang magbili.
Kaya na yan. Suotin niya.
Hmm.
Gusto niya nga. Yung sukat ko sa kanya.
Oh, anong, magkano, ilan ang size? Eh, thirty-nine pala eh.
thirty.
Dapat thirty-eight.
Oh, thirty. Ay, naalangan ko sa thirty.
<laughs>
Baka magliit.
thirty-eight.
Na.
Wala din.
Malaki.
Nasukat mo na, bibi?
Ay, no.
Ha?
Nasukat mo na.
Ah, su sukat ko na. May allowance.
Okay. Saan ang akin?
Hanggang grade six niya, pwede yan kung hindi magasgas sa magasgas.
Saan akin?
Sa sticker mo ay.
Away ako.
Ito sticker mo pang lalaki oh. Ito akin eh.
Mm. Ano ko to tanggalin?
Hmm.
Ew.
Nagustuhan ko rin kasi dito, mura. Malak malalaki na.
Laki-laki. Mayroong din diyang kalaki.
Mura.
Saglit lang, nagdikit agad. Hindi ko.
Ayusin mo pagdikit mo ha.
Uy, kapangit na yan, bibi.
Bakit?
Ayusin mo.
Meron din yan si nanay dyan. Dala-dala natin nila tita mo na pinag-iinuman yung tatlo. Ni Ate Ani, ni Naz.
Ha?
Ikaw? Hmm?
Maganda to pa nag-outing, no?
Hmm.
Punay mo dalawa.
Kasi maganda kay baby kasi stainless. Kasi malamig yun, hindi nagainit.
Ah. Nga, pag nanakaw nga ni, sorry ang stainless.
Yun lang. Kaya kay ate niyo dyan, stainless.
<laughs> Baka nga ito, pag interest ang pang nakawin to eh.
Kaya kay ate mo, stainless ulit ang bibilihin.
Ito, may star pa ako.
Tara mo sa ulo mo.
Ngayon. Gandahin ko yung ganito, ha?
Mm-hmm.
Hmm. Nami po. Yung magnet ay saan ilagay? Ito sa ilalim.
Two liters.
Ito, may super. Hmm, kaya rin tanggalin to. Super. Superman. Ito sa taas. Ito yung gold natin. Ay, lagay ko sa taas. Ayos! Ah, ito right.
Itabi mo yan kumain, ha?
Untuk gusto ma. Ano?